Sa kabila ng kaguluhan, sina Queen Min at King Gojong ay sinuportahan ang pagbuo ng progresibong reforma, pati na ang pagtanggap sa mga Kristiyanong misyonaryo mula sa Estados Unidos at Europa. Dahil sa kagustuhang ibalik ang kalayaan, ang reyna ay humingi ng tulong sa Russia, na lubos namang ikinagalit ng Japan, at kinuha ang suporta ng mortal nitong kaaway at biyenan na si Daewongun. Nagwakas ang buhay ni Queen Min, sa malupit at malungkot na paraan na tinawag na Yulmi Incident, at pinamunuan ng ambasador ng Japan sa Joseon na si Miura Goro. Madaling araw ng October eight, eighteen ninety-five, nang salakayin ng mga Hapon ang Gyeongbokgung Palace, kung saan sinubukang manlaban ng hari ngunit napasakamay din, at ikinulong sa kanyang silid. Sunod naman nilang nilusob ang silid tulugan ng reyna, kung saan isa-isang pinatay ng mga asasin ang mga tagapaglingkod nito.